Lahat. Hello! So, ito mga palangga, yun na nga, yung daddy ni ano, ni pangalan nito ni Alden, nag-tweet siya na respect. Hmm. Ngayon, dahil ito daw ay kumakalat nga, 'di ba? Mayroon kasing misa na ano, 'di ba yung nabanggit ko sa unang vlog ko na andoon si Catherine. Sino ba ang naglabas noon na nandoon si Catherine doon? 'Di ba yung fans din? Eh 'di ba? Sinong pinaparinggan ni ni ano number one ni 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 Daddy Bay? Hindi yung AlDub Nation. Pinagbintangan kasi, alam nyo, may nagko-comment sa ano, sinugod pa naman tayo. Hay nako, kung sino ka man, kung nanood ka sa vlog ko, vlog ko to. Vlog ko to. At saka, sasabihin mo, bla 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 bla. O, nag, kung, kung anong mga sinasabi mo. Hindi kami ang nag-umpisa noon nagkakalat yung mga pictures. Yung mga ano na yun. Hindi kami AlDub Nation. Hindi kami ang nag-aano. Siguro ikaw, no? Kath din ka. Oh. Tapos pumunta ka sa mga AlDub Nation na mga vlog. O, ilan ba ang nagbablog ngayon na iwan? Tapos pumunta ka din doon sa sa Twitter kung saan kayo naman siguro ang nagkakalat. Hmm. 'Di ba? Sasabihin na respeto. Nirespe-, nag ako, sinishare ko lang yung ano, yung mga nakita ko at hindi namin yun pinapaniwalaan dahil hindi naman yun namin si K B Idolo. Di ba mga palangga? Alam nyo, mayroon din sa atin nakikialam. Vlog ko po ito. Kung alam nyo, dito po ako. Hindi po ako nagkakalat ng mga pictures kung saan-saan, sa vlog ko lang. Oh, yung mga, yung lalo na yung sumusugod sa vlog natin. Bla, siyempre magsasalita ako at siyempre may nanonood sa akin, yung mga subscribers ko, sasabihin ko din. At hindi namin yun pinapaniwalaan na kung, kasi alam nyo mga palangga, yun pala yun, pinakalat din. Eh sino nga ba ang nagkakalat? Tapos ang bintang ngayon, punta na sa AlDub Nation. Oh, dahil daw wala daw tayo mga respeto. Kami pa, ako pa, inanahimik lang naman kami. At sino bang nagkakalat noon? Eh, hindi naman namin yun idolo. Number one, hindi namin idolo yang si K B. Di ba mga palangga? Uwang ko ba dun? Bakit kasi pinakalat-kalat kaya nagalit na si Daddy Bay?
Yung mga pictures na yan, kung ano-ano na lang ang mga istorya. Oh, sino ba ang nagkukwento na nabuntis, magpakasal, niligawan? Ay, inulit na naman ngayon dahil nag mayroon na naman doon sa pagvi-vigil. Oh, siyempre nagluluksa yung ano, ba't tayo? Wala naman tayo. Di ba mga palangga, hindi naman, andito lang ako nagsasalita sa vlog ko. Hindi ako nagkakalat ng nagkakalat. Ito talagang mga ano no, mga gawa-gawa nila. Tapos pagbintangan yung mga AlDub Nation. Ano ba? Palda, pagbintangan, ay nako, sabi pa nga ng iba, ignore. Ignore na nga natin yun. Diba? Ignore na nga natin. Basta <laughs> kami ay manatiling AlDub Nation kahit ano anong gawin nyo. Manatili talaga kaming AlDub Nation. Mahal namin yan si Daddy Bay. O nagka, nagkaroon nga lang yun ng mga nagsasagutan noon, di ba? Kung maalaala natin mga palangga, ito, siyempre, yung mga nakaraan sasabihin, di ba, nagkagulo lang yun dahil ini, inano ni Daddy B, sinagot na wala, eh, samantalang sila ang naglabas. So, parang ganun-ganun na nga, tapos bumaliktad na naman doon sa mga Mendoza. Eh, oh, <coughs> na, kumam, diba, sila Tatay Dab, oo, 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 yun ganun, sa lalo na yun sa anak. Tapos, kasunod noon, si Daddy B na naman ang, ano, di, sila mga Mendoza, naglalabas na naman na, oh, yun na nga, sila ni Kong, sila ni Kong. Tapos, siyempre, yung ano na naman, yung kabila naman sila ni, ano, ni, pangalan nito, yung mga Fulkersons, tapos, tapos yung pinsan na yun ang naglalabas, lalo na lalo nag-ano ng yung baby, yung mga bata, oh, di ba? So, ganun-ganun nga. Punta sa kabila, punta sa kabila, tapos ito, ito ang yung Fulkerson na naglalabas ng mga ano, mga clue, oh. Sila-sila lang naman, tapos hindi naman na, hindi na tayo umano nun. Siyempre, yun na yun ang ating pinapaniwalaan, yung katotohanan, yung mga noon. Tapos ngayon, mga balita, ito na naman, tayo na naman ang bint- bibintangan. Talaga naman, ano? Kasi nga, marami pa rin. Marami pa rin at hindi mawala-wala. Talagang gusto nila talagang walain yung ano, yung nagpapatrending ng araw-araw doon sa Twitter. Kasi doon, dalawang ano yan eh, yung kabila mayroon na ano, yung, yung hashtag, tapos sa kabila din mayroon. So, dalawang ano yan, kung saan ka gustong mag-tweets, kabila. Kasi dalawang ano nga yan, grupo na nagdudut-dut-dut-dut doon. Diba? Bakit? Eh, <laughs> basta ako, yung mga subscribers ko, Talaga yun ang mga katotohanan kasi nandyan pa rin sila hanggang ngayon. Aantay namin ang susunod. Yun ang aantay namin. Siyempre, hindi naman kami mawawala ng pag-asa eh. Kahit, kahit nga yung iba nga, nako, hindi na nga nila binabanggit ni Maine at saka ni Alden ang AlDub Nation eh. Pero nandito pa rin tayo. Kaya nga, basta hindi ako at yung mga AlDub Nation nagpapakalat yung pictures na yun. Bakit hindi nila anuhin? Basta kami, wal-, hay nako, friends yung dalawa. Ito, si Kath at saka si Alden, friends lang yan. Siyempre, malakas nga yung tambalan nila dahil nga daw yun ang, yun, masyado lang ano sa takilya. Oh, mataas ang kita. Tinatangkilik ng takilya. Yun, friends lang yun. Basta tayo, mga totoong AlDub Nation, friends lang sila. Eh, sila naman ang nagpapakalat noong pictures or mga videos na yun. Tapos, kami pa, ay! Wala, basta AlDub Nation lang kami. Oo, magsusorry na tayo sa mga Folkersons. Oo, condolence na lang sa kanila. Condolence kay Alden, kay Daddy Bay, sa pamilya nila. Kaya, yung mga sumubaybay sa aking vlog ay mga katotohanan talaga yun. Manatili talaga kaming AlDub Nation. Mayroon nga sa atin eh. <laughs> Magko-comments. Mayroon nga dito magko-comments. Nako, mawawala din siya yan. Tingnan mo. At saka yung mga comments niya, di ba? Kilala niyo na yan mga palangga kung sino magko-comments dyan. Pabalik na siya. Punta siya doon. Punta siya dito. Hmm. Nako. Tingnan mo na lang. <laughs> Hindi ko alam kung saan siya talaga papanig yung ano na yan, fans na yan. Pero AlDub Nation daw siya. So, thank you so much mga palangga. Bye!